Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang Si Rover, ang Tapat na Aso. Mula ito sa Uncle Arthur's Best Stories Volume 3. Makinig kayong mabuti, mga bata. Bakasyon na! Masayang naglalaro ang mga bata sa malaking bunton ng buhangin sa isang bakanteng lote. Si Rover, ang malaking asong itim na may makinang na balahibo, ay tumatakbo at tumatahol sa tuwa. Biglang may sumigaw, "Baliw na aso! Baliw na aso!" Napahinto ang mga bata sa takot. Isang mabangis na aso, may bula sa bibig, ang mabilis na papalapit sa kanila. Isang lalaki ang humahabol dito, may hawak siyang baril ngunit hindi makapagpaputok. Nagkagulo ang mga bata. Ang iba ay patakbo sa kaliwa, ang iba naman ay sa kanan. Ngunit, biglang sumugod si Rover. Sinagupa niya ang mabangis na aso. Nagdilim ang paligid sa matinding sagupaan ng dalawang aso. Biglang lumundag ang baliw na aso, nangisay, at bumagsak sa lupa. Dali-daling lumapit ang lalaking nakasunod kanina upang masiguro na wala ng panganib. Bumalik ang mga bata kay Rover. Buhay siya. Ngunit, may mangyayaring masama. "Baka nakagat si Rover," sabi ng isang matanda. "Baka siya ay mabaliw din." "Wag po! Wag po ninyong ilayo sa amin si Rover!" Iyak ng mga bata habang nagmamakaawa. Sa halip na ilayo sa mga bata, itinali na lang si Rover sa isang puno para bantayan sa loob ng isang buwan. Araw-araw, dinadalaw si Rover ng mga bata. Binibigyan siya ng pagkain at pagmamahal. Lumipas ang isang buwan at naging malusog si Rover at hindi na baliw. Malaya na si Rover. Muli na siyang nakipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Isa siyang tunay na bayani. Napakatapat na kaibigan. Si Rover ay isang tunay na tapat na kaibigan. Ibinigay niya ang sarili para sa iba, kahit may panganib. Tulad ni Rover, sana ay matuto rin tayong maging matapat at handang tumulong sa iba.